Sa kaugnay na balita, Philippine Embassy sa Russia patuloy na nangangalap ng impormasyon kung may mga Pinoy na naapektuhan ng malakas na lindol kahapon. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Joyce Adra.
R M N Live Report.
Patuloy na nangangalap ng impormasyon ang Philippine Embassy sa Moscow at ang uh, Philippine Honorary Consulate sa Vladivostok sakaling uh, may mga Pilipino nga nangangailangan o mangangailangan ng uh, tulong matapos ang uh, malakas na lindol kahapon sa Russia. Ito ay bagamat hindi nagdulot ng malaking pinsala ang naturang lindol sa Kamchatka. Ay, ayon kay uh, Philippine Ambassador to, to Russia Igor Bailen, karamihan sa mga Pinoy sa Russia ay nakatira sa naturang lugar. Pero wala naman anya ngayon ng mga Pilipino doon ang nanghihingi ng tulong sa embahada sa mga oras na ito. Tuloy naman na nakamonitor ang Philippine Embassy sa aftershocks ng lindol. Una nang iniulat ng Russian authorities na walang namatay o malubhang nasaktan sa lindol, maliban lamang sa napinsalang gusali sa isang paaralan sa Kamchatka. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, Tatak R M N.